Hello guys, mga kasari. Maayong hapon sa inyong tanan. For today's video guys ay mag-storytelling na tayo. Um, tanong ko lang guys kung sa inyo habang lugar guys eh, okay ba yung benta niya? Medyo dito sa amin medyo matumal guys. Mingaw kayo guys. Naghihingalo. Joke, dili, dili po. Wala lang, mingaw guys. Walang tao pa ganitong oras. Katulogon ko guys. Kumana ko repack mo ano guys, mantika. Tapos, mana po ko repack og bugas. So, mag yaw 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 na lang ko guys sa inyo ha. Basin di ay ganahan mo maminaw pa. Bitaw guys, <clears throat> bored lang ko. Mao nag-video-video ko karon. Pero mag ano lang siguro ko. Uh, asa? Ayan. May nabiling mga bata guys. Yung mga estudyante na pang umaga. Pambuntag sila guys kay ang uban pang hapon man. Wala man gud mi sa eskwelahan guys. So, ang ubang estudyante na ipanghapon, na pang so, katong mga pambuntag mao tong mga nakakartel.
Balik ko daw.
Ha?
Skin coffee. Skin Kanya. Yo, skin ya. Skin ba?
Ang kukulit guys. Tinatanong pa kung nagva-vlog ba daw ako. Uh, <clears throat> oh, ito guys, back to our topic. Mingaw jud yung mga panahon na guys, maskin pa sa palengke guys, sa mga kumprahanan sa kumprahanan namo guys. Medyo lahi ra gyud sa una ug karon. Kay sa una pag mangumpra mi guys, perting taas ang pila tapos cart pa imo perting puno ah. Maglisod kag linya asa ka mo linya nga kanang gamay lang ang items na kapag bitbit. Karon kay daghan na kay bakanteng counter. Dali ra kay ka magpangumpra rong mga panahon na kay tungod sa wala pud kayo sila mga customer. Lahi ra gyud sa una after sa pandemic, nag, naglahi na gyud, nag-change na gyud ang <clears throat> ang flow sa business. Maskin diri sa mo sa una kusog kaayo karon. Mingaw na. Lahi ra gyud kayo ang sale sa una ug karon. Pero okay ra, laban pa rin. At least naa gyapon tay halin guys, hindi man pud ta masiruhan, di ba? Pero laban Japan gyapon. <clears throat> Daw daghan kay mga bayronon, laban gyapon. Ah, uh, mao na life. Ah, uh, pa na. <clears throat> Tapos naa ko i-share guys. Nahitabo ba na sa inyo ha guys na sa inyo ha? Wala siya nagapalit sa inyo ha. Pero pag nahubog na, dito na mo sa imo ha, kay mangutang. Di ba makalagot? Makalagot jud sa ato. <clears throat> Di jud ako malikayan na mura mosurok akong dugo guys. Ano man ko nahubog siya pero wala sa kuan palit. Sa lahing tindahan siya nagpalit sa iyang giinom. Tapos sa atong nahubog na siya, diri na siya sa kuan nag mautang. Di.